Mo ko iniwan dito, ligo-ligo. Wala kang hiya.
Sa bubong.
Pwede bala bay. Bastag na mo saka biktima. Wala, wala ko'y bala bay. Anong <laughs> Daga!
<laughs> Dagan.
La, patay ko.
Ah!
Yan.
Lalakad ako sa buwan, hinahabol ng
Ba't naglakad? Ba't naglakad?
Allah.
kalaban. Oo nga eh, hindi ko nga magawa yun eh.
Ba't naglakad? Grabe.
Yung gusto ko matuto yung naglalakad sa ere.
Sa water plant, nagagawa ko yun sa water plant.
Water plant, ako hindi ko pa nagagawa yun.
Ano ka pa?
Ah.
Sa harap ko, may bot. Sana all, may bot.
Three kill, oh. Sasakay yata, pasakayin mo.
Free kill.
Sasakay.
Isang fire team yan. Isang fire team yan. Baka man gusto mo manira.
Naglolo ko si Knives Out, tingnan mo yung ano niya. Mark, bilisan mo yung daliri, bilisan mo yung daliri mo, bilisan mo yung kamay mo.
Oh.
Ah.
<laughs> Ano?
Bahala ka, lagot, lagot ka pag hindi mo binilisan mo. Bagal kasi ng kamay mo eh. Bilisan mo kasi.
Ay, kulang pa yung pera. Wait lang, hanap muna para mabuhay lahat.
Oy, Den Rondosal.
Kulang pera, kar.
Shoutout sa'yo, Den Rondosal. Oy.
Walang tatalo sa bagsik ng ating dugo.
Oh.
Sisigaw ng walang
Ganiha ra mo sabay, ah.
Den Rondosal.
Na four hundred kuwag one hundred.
Den Rondosal.
Ay, si Ronron.
Mindset Ron.
Pag-asa ng bayan.
Kislap ng iyong mata.
Ito naman yung timbangan. Hmm.
Ah. Sabi naman, sino ka? Tsaka, ano yung timbangan? Dadalhin mo? Yung timbangan. Hindi mo na dinadala. Ginagamit mo ba? Ay, pagka ano, dalhin mo. Oo.
Laban boards. Player na ni boards. Ah, uy, hala. Ah, kabastos. Nge. Ti eh, tagak pa man eh. Ya, player na ba eh. Kunti.
Ay, kainin mo. Kainin mo.
Player lagi oh. Dual.
Yun. Yeah.
Pamanday. Nayon daliwa ba. Ada da. Ring agi pa. Bra.
Buhayin niyo, buhayin niyo. Uy, uy.
Saka.
Nasa taas.
Ito na magbuhay oh. Sa tower.
Di kalaban. Bot.
Yeah.
Ay, ate. Patay tayo ni bird. Bird.
Hmm.
Nabuhay pa siya?
Oh.
Ja?
Bakit?
Na? Ikaw ba yan?
Hindi.
Tagal isang pumira.
Kat, kat. Oh,
Tagal isang pumira.
我 这儿有物资。
ikaw yung kat.
Uli.
发现敌人，这东西对我很有
Dili.
Ay, kalaban ka, tanay kalaban kat.
帮助。发现敌人。
Yate. Lambusan lagi lo.
Ako talaga inuna. Sige. <laughs>
Nona, ikaw talaga.
Ako talaga. Sige, sige, Kat. Thank you. Andyan eh.
啊！我被击倒了，
Sige.
Agay, awa, miste.
战斗的感觉真不错。
Ha?
No.
这次我会小心的。我受到了攻击。
Sige.
Ha? Ano naman? Charger?
Bawal na, bawal na. Huwag na, bawal na.
Magbili ay cut, bili ka ng ano. Yung granada. May kasamang smoke yun.
Ay, oh my God.
Kasamang smoke yun.
击中目标。
<laughs> Sorry.
Kasamang smoke yun.
Dapat si Ligo-ligo ka lang.
Bili ka ng smoke, kat, kat. Para safe ka dyan, kat. Bili ka ng smoke.
Oo.
Mas may kahoy, kat.
Delikado dyan. Mamaya tayo susugod diyan. Gaya mo pag sa bilog.
Naghihil siya.
Bag.
Hmm, pahak.
Yo. Ah.
Mark! Si Mark! Si Mark muna, Kat! Kat si Mark! <laughs>
Ano ang dapat kong gawin
Siyempre, itutulong sa'yo, Kat. So, sunod si Ligo-Ligo.
upang kasalanan?
Kung kaya mo pa.
Uy, na-cancel!
Ah. <laughs> Bili kang healing field. Bili kang healing field.
Ligo ka, dali. Ayan. <laughs> Ayun kasi. Ayan. Sunod si Ligo-Ligo, ah.
Ano, sa sobrang bilis ng kamay, di na tuloy na buhay.
<laughs> Na-open, na-open. Ligo-Ligo.
Basta gaabang paron dire, patay ka dire ah.
Salamat for the best friend.
Ayan. Ayan, makakatulong sa inyong tatlo.
Best friend forever.
Ayan. Sige, good luck. Go ka na.
Hmm.
Ayoko naman pare.
Suwin sa hula.
Ali, apuran tabog panghel, bigyan ko kayo ng panghel. Punta kayo dito.
<laughs>
Tingi.
Oh, isa-isa kayo. Ito pa.
Akin yun.
谢谢，
Tingi.
Oh.
这东西对我很有帮助。
Salamat.
Soft drinks, oh.
Takot yung kalaban ano.
Oh, ito, soft drinks. Ligo, soft drinks, ligo.
Thank.
Ito.
Okay, yun na, yun na.
我这儿有饮料。
Oh. Lace.
Okay, nakaka...
<laughs>
Wala na.
Sa inyo.
Sige, nakuha na ni Katkat. Biyahe na.
发现敌人！发现敌人！我这儿有我这儿有饮料。
Sige na.
发现敌人！发现敌人！
Shit! Matatali na yung akin.
Sige, kaya nyo yan.
Ako tingog ni Janine ay.
Kaya nyo yan.
Ja.
Hmm.
Guwang na kay kag tingog ja.
Ala.
Ano daw?
Ano pa yung aking
Ano daw? Ano sabi?
Wala.
Ito naman, hindi ko alam sila nagsasabi mo.
Pasok sa circle.
Grabe siya. Ayan, sama kayo kay Kato.
Ay, salamat.
Kat-kat lang kaintindi nun.
Mm.
Kat-kat may taga-buhay.
Kat-kat lang makaintindi nun. Kung Bisaya din tong ano.
Taga-buhay ko yan.
Jane.
Ay, ganun ba? Sige. Unfair ka naman.
Ah, isang squad pa ito. Mark. Isang squad pa ito.
Yes, good luck. Good luck sa inyo tatlo.
Ah, nandito, nandito dire oh, nandito dire.
发现敌人！
Ah.
Pumunta dire ah.
Hindi ah.
发现敌人！
Tare.
Ay, magkalaban pa. Ayun oh. Tatlong kalaban natin oh.
Nandito sa akin yung isa, boy. Ligo.
Kaya mo yan. No need to help.
Oh my God.
At ako taytay.
<laughs>
Tara, sugod.
Kate man eh.
Oo, yun. Tatlo na lang.
击中 目标！
Oo, isa na lang.
Buang ka.
Dalawa pa.
Pahak-pahak.
Eh naman.
Ang galing ah. Ah, dalawa pa.
Pahak-pahak sa imong life.
<laughs>
<laughs>
Ah, tama na. Jackpot naman ngayon sa lot to. Eh, eh.
Ay,
Ano
Wala sana tumatama ng ligaw na bala.
bala.
dapat kong gawin?
Ayan.
Nandito yung kalaban. Nasa Kendo yung kalaban.
Kindo?
Yes.
three hundred. Cut three hundred daw.
我这儿有物资。发现 敌 人！发 现敌人！
Malut ka pala doon, oh.
谢谢，这 东 西对我很有帮助。
Baka may loot pa doon.
Baka may dual to. Baka naka-dual to.
Pwede magbuhat?
Ayun na.
Hindi na. Hindi na pwede. Sige.
Gago.
Dalawa na lang kalaban. Ayan. Oh, di ba? Isa na lang.
Ano?
Wow. Pero
Grabe.
Dapat.
nakasurvive sila.
Tagal ng oras. Wala pa rin napapatay.
Okay lang yan.
Nasa Kendo yung isa, yung last.
Dami ng oras.
Nandun yung mouse, oh.
Ah, ay, ground oh.
Tapos naka ano pa, oh.
发现敌人！发现敌人！
Eh, kasi hindi Sa kanila
Manglot sa ko eh. Hindi na mo patay, manglot sa ko.
Ganda ng pisto mo dyan, ah, Kindo.
Servisyo mo ito, hindi.
Pisto rin ako sa Kindo.
Ano to?
Nung patas tayo.
Ang order ng ano ba?
击中目标！
Ano?
Eh, kanan ni akong recoil
Ano?
Tatatarin ka ng bala.
button.
Kung lang makakapatay sa'yo.
Ano ang dapat kong gawin?
Bantay. Doon ka kanina.
Tayo ay mag... Sige, tuloy niyo lang yan. Pag nakapisa dito.
击中目标！
Sabi mo.
击中目标！
Ayun. Ito. Hmm.
Hmm.
Wow, ganda! Ganda na kuha!
Tatalon, pero punta lang ako sa Kindo eh. Wala sa buhay.
Nice! Galing! Galing niya talaga.
Oh.
Poison pa sila nun, ah.
Ayaw, hindi ko wala.